Kailangan daw mag-comply si Pastor sa kanilang summons.
Gaano nga ba kalakas itong subpoena laban kay Pastor Apollo Quiboloy at pwede ba siyang arestuhin ng Philippine National Police kapag hindi sumubmit sa subpoena? Ibig sabihin, kapag hindi ito nag-attend ng pinapatawag na hearing sa House of Representatives o kaya sa Senado dahil dito sa subpoena? Yan po ang ating alamin sa legal advice mula kay Attorney Trixie Cruz, ang dating tagapagsalita ni Pangulong Marcos.
Mag-comply si Pastor sa kanilang summons. <clears throat> So, anong mangyayari dito? Well, ano ba ang nature ng inquiries in aid of legislation? Sabi ng Korte Suprema, hindi po ito hukuman. Ang kailangan, ang pag-i-issue ng mga summons dito ay sa mga taong maaaring magbigay liwanag sa sitwasyon o mga kondisyones o magbigay ng mga facts ukol dun sa isang iniimbestigahan nilang posibleng i-draft na batas, posible rin nilang i-amyendahan, o posible rin nilang i-repeal. <clears throat> Hindi po lahat ng mga inquiries in aid of legislation ay nagbubunga ng isang batas o ng pagbabago sa batas o sa pagre-repeal nito. Gayon pa man, nakalagay, nakasaad sa ating saligang batas na maaari, may power talaga ang ating legislatura na mag-issue ng ganitong summons at manawagan ng mga saksi. At para nang sa gayon ay ma-fulfill nila ang kanilang obligasyon bilang mga mambabatas na gumawa ng nararapat na batas para sa for the public good. Ngayon, hindi naman 100% all the time ay tama ang Senado o ang House kanilang pagsuserve. So, tingnan po natin yan. So, halimbawa, ang sinasabi nila ay mag-serve sila ng summons. Ngayon, para makumpel nila na pumunta ang isang saksi, kailangan natanggap yung summons na yon. Kung wala yung tao dun sa kanyang declared home address o sa ibang mga address, masaserve ba ang summons? Kadalasan po, hindi. Kasi kung wala naman doon, at pero may nag-receive, eh, ang katanungan dito ay natanggap ba nung taong yon yung kanyang summons? So kung duly served yung summons, kailangan niyang pumunta. Okay? Bahagi po yon ng batas natin. <clears throat> Minsan-minsan, may mga saksi na ang sinasabi nila ay hindi naman po talaga sila kailangan doon sa pagpunta sa legislate sa mga legislador, <laughs> mambabatas.
Kung kaya't sinasabi nila, hindi po necessary. At minsan, ang sinasabi nila ay hindi makatarungan ang pagsa-summon sa kanila. Ito ay isang issue na kailangan isettle either ng Senado o ng Kongreso or both, kung necessary nga ba ang kanilang pagpatawag dito sa kanilang saksi. <clears throat> May ilang beses na pong dinala sa ating hukuman sa Korte Suprema ang issue na ganito, kung kaya't parating ina-uphold ng ating Supreme Court ang power ng ating Senate o ng House mag-issue ng summons. Ngayon pa man, hindi po 100% yan. Halimbawa, dun sa kaso ni Lincoln Ong, nung siya po ay biglang ipinadetain ni Senator Gordon, ang sabi ng Korte Suprema, may power talaga ang Senate na mag-inquiry in aid of legislation. May power silang mag-compel na pumunta ang mga witnesses. At may power din sila mag-impose ng contempt. Gayunpaman, para makapag-impose ng contempt bilang, how do you call this? Bilang compulsory measure, kailangan kung i-detain niyo yung tao, mayroong due process. Uy, nasa due process na naman tayo. So, ang sinasabi dito ay kailangan binigyan si Lincoln Ong noon ng pagkakataon na sumagot, ng pagkakataon na makapag-explain, and so on, bago siya na-detain. Kasi ini-impose nga yung detention niya bilang isang penalty. Now, general rule din, kapag penalty ang ini-impose na contempt, usually dadaan yan sa hukuman. In this case, however, dun sa kaso ni Lincoln Ong, sabi ng Korte Suprema, hindi necessary. Pero ang kinailangan ipatunayan ng Senado o gawin ng Senado under the aegis at the time, under the of Senator Gordon sa kanyang committee, ay dapat in-afford o binigyan si Lincoln Ong ng due process. Ano pa ang mga restrictions ng legislators dito? Sa pagsama ng mga government officials, kapag nasa cabinet level, maaaring pigilan sila ng presidente. <clears throat> At pwede
So, ibig sabihin po mga kababayan po natin, eh, pwede rin palang pigilan yan ni Pangulong Marcos. Pero ngayong mukhang hindi na magaganda itong sinabi nga, yung pahayag ni Pastor Quiboloy sa kay Pangulong Marcos, abay lalo itong pag-iinitan, palagay ko mga kababayan po natin. At kung totoong sinabing sinusuko na umano siya ni Pangulong Marcos sa Amerika at hinahayaan na lang na parang abusuhin ang kanyang karapatan Naku po, eh, napakarami pong followers nitong si Quiboloy, nationwide po or international, global ay umaabot ito ng 7 milyon. At nakikita po natin ngayon na mukhang galit na po sila, nanawagan na po sila dito sa TikTok ng resign na PBBM. So mukhang malaking puwersa ito at posibleng magkaroon talaga ng malaking problema itong administrasyon ni Pangulong Marcos kung magpapatuloy itong panggigipit umano kay Quiboloy. Kaya abangan po natin yan, mga kababayan po natin. Pero ang sinasabi ngayon ni Attorney Trixie Cross ay pwede rin palang gamitin excuses ito ni Pastor Apollo Quiboloy. Lalo na eh, yung mga pinadalhan umano ng subpoena, yung mga address na ito ay wala siya. Pero yun nga, ayon naman sa kanyang mga abogado ay na-receive na umano itong subpoena pero hindi sila nagbigay ng komento. So ibig sabihin, hindi nila kinumpirma kung pupunta ba itong si Quiboloy o hindi sa mangyaring pagdinig sa Senado o sa House of Representatives. So magkaiba kasing issue naman. Ang issue dito sa Senado ay itong mga allegation ng umano'y pang-aabuso, pangbabastos, pananakit, meron pa mga child labor ata, no, na inuutusan sila na mandimos. Andito naman sa kabila umano, itong sa House of Representatives naman ay patungkol sa prangkisa nitong Gemini. So pareho siyang pinapatawag dahil may mga katanungan umano na kailangan niyang sagutin na supposed to be kaya naman umano sagutin ng kanyang mga legal counsel. Yun nga lang, ang gusto nila is personally ay mag-attend itong si Quiboloy, kababayan.
Sabihin ng presidente, huwag kayo pumunta. In which case, subservient po ang legislators doon sa order ng presidente. Kasi ang sinasabi ng hukuman, kailangan i-separate yung mga yan. Dahil ang mga cabinet secretaries o ang cabinet level ay nandun bilang alter egos ng presidente, hindi po dapat isinusummon sila. So it will be up to the president. Pag less than that, within certain ranks, after below that of cabinet secretary, then kailangan pumunta pa rin. So, si Pastor Quiboloy ay isang private person. <clears throat> Naubo po ako ha, kaya pasensya na. Ng legislators natin to issue their summons at saka mag-find in contempt. <clears throat> Ngayon, maliwanag po yung batas pagdating dito sa pag-summon, katulad ng pag-summon kay Pastor Quiboloy. Okay? Gayunpaman, ang sinasabi ni Pastor is, ito ay paraan, pinaparaan lang ng Senado o ng Kongreso yung pag-summon sa kanya. Nang sa gayon ay pahiyain siya dahil pinuno siya ng isang relihiyon. It's to take him down a notch. And also, may political aspect ito. Alam nila na malakas si dating Pangulong Duterte sa kanya, or magkaibigan sila, at binibigyan ng plataforma ni Pastor Quiboloy ang dating Pangulo para makapag-criticize sa ating gobyerno. Ito ba ay mga paraan para salagin ang summons? Posibleng hindi. Pero ang pinakadepensa niya ngayon ay kung ang summons ay tamang na-serve, kung na-serve ng maayos ito. Maaari ring gamitin, no, ni Pastor ang depensa na ito ay isang paraan para ma-oppress siya. Gayunpaman, hindi ko ginagaranti na ito ay malakas na depensa. Gayunpaman, may tiwala ako sa kanyang mga abogado na may magagawa, mahahanapan nila ng paraan at mga depensa ang ating butihing pastor. Gayunpaman, may mga ano, by the way ha, para dun sa mga nagsasabing alinsunod dapat siya sa batas, hindi ang contempt kung kaya't pwedeng mag-detain. <clears throat> Alam nyo, huwag nyo naman tanungin what happens kasi yun nga po ang sinasabi ko, dinidiscuss ko ngayon. <laughs> Okay? So anong pwedeng mangyari? Magsaserve sila ng summons, hindi yan i-receive, tatanggihan yan. At sasabihin ng mga nagre-receive, wala po siya dito. So, oh by the way, ang nagsaserve ng summons dyan ay yung Sergeant at Arms sa Metro Manila. Pag sa labas ng Metro Manila, PNP po yun. So may mga nagsasabing huhulihin daw ng PNP si Pastor Quiboloy.
So yan nga po ano, mga kababayan po natin, pwede palang hindi tanggapin itong subpoena kung wala umano itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit sinabi na rin ng PNP kung sakali na umano'y humingi ng tulong itong Senado, siyempre ang committee ni Senator Risa Hontiveros sa Philippine National Police para ipaaresto o para i-implement itong subpoena, itong contempt, dahil hindi nga mag-attend itong si Quiboloy, ay posibleng makipagtulungan umano ang Philippine National Police. So kung mangyayari ito, mga kababayan po natin, ano kaya ang posibleng aksyon, depensa na gagawin ng legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy, which is alam po natin napakagaling din na itong si Attorney Topacio, at although hindi niya napanalo ang kaso kay Teves, natuloy pa rin yung pagkansela ng pasaporte ni Teves at ngayon ay pwede na umano i-deport. Pero kung titingnan natin, mga kababayan po natin, hanggang ngayon ay hindi pa rin nila napauwi itong si Teves at active pa rin sa kanyang social media. Ngayon, mga kababayan po natin, paano nila huhulihin itong si Quiboloy at ano ang aksyon na gagawin naman ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy kung sakaling i-implement ito. Pero una ang nakikita ko dito ay posibleng sasabog sa galit itong mga taga-suporta ni Pastor Quiboloy. Kaya abangan po natin yan, mga kababayan po natin, ay mukhang malaking gulo ang mangyayari kapag ipinagpatuloy ito ng Senado at ng House of Representatives. So yan muna ang ating update. Maraming salamat.